Dala mo na mga susi. Walang iwanan. Pagkawayan. Release ng tren, oh. Ah! Putang ina. Muntik na tayo dun ah. Muntik na tayo. Dito tayo dumaan oh. Gitna. Gas up muna tayo. CamSur. Ragay, CamSur. Full tank?
Unleaded?
Oo.
Aray, ang dadayon mo magpana, sir, ah.
Oo. Sa ano pa kami dadayo? Sa Caramoan. Malapit na yun dito na?
Mga ano, ilang oras.
Mga dalawa.
Maganda dyan ang mga resort, Caramoan.
Oo, kaso medyo may kamahalan yata.
Oo, dito sa amin.
Mura lang, pwedeng libre.
Sa dito?
Diyan?
Ah, maraming isda dyan?
Pwede ka ba dyan mamana? Mm.
Hmm.
Diyan kalimitan na mamana yung mga pulahan. Lapu-lapu.
Oo. Saan banda dyan?
Diyan sa unahan.
Anong barangay?
Ano? Port, ano, Johnson, Omon, Lower Omon.
Ah, Lower Omon?
Okay na yan?
Ah, magkano na ba?
Kukumpitong kayang anak, liter.
Oh, saktuhin mo na lang. Hmm.
Per liter, kung kaya.
Op, okay na.
Okay na?
Saktuhin mo na lang.
Computing ko lang. 2 times 57.
203 na, 203. Bibigyan na lang kitang 3.
202 lang.
Ah, ano, okay na yan. Ah, sige. Ah, ano, 3 na.
202. 202 lang.
Sige, okay na. Nandyan na eh.
<laughs> Pangit ang sobra.
<laughs> Salamat ah. 2 oras na lang tayo, nandun na tayo. Ano natin? Ay, dami naman.
Bahay na nandito na. Dagat na ba? <laughs> Tara. Tao po. Boss, open kayo?
Pa.
Open?
Mayo po bagang ko yan ang lab ko ng swimming pool, mayong tubig.
Pero pwedeng mag-ano dyan, mag-check-in.
Iyo po, nagkukuya nagdi ko, hindi ko po aram sa dire dito. Trabaho mo kami di.
Wala yung caretaker.
Wala po.
Dito kaya sa kabila?
Yan, oo.
May tao kaya dyan?
Tao talaga, tao yan.
Ha?
Lagi may tao.
Saan kaya ang daanan yan? Nagano kasi kami kanina, parang walang tao.
Ng tao.
Oo. Sarado ang gate eh.
Binabadisaw na ako.
Hindi gabayan ito, be, oh. Upuan mo na yan.
Okay.
Ay, sorry.
Ay.
Ha?
Mayo ko daw. Baka naghahali sukad sa dire eh.
Pero nagpapaano sila diyan, nagpapa...
Oo, nagpapa-overnight yan. Overnight.
Ano, sarado?
Di man kaya, di mayong tubig naman swimming pools.
Pero may bahay dyan sa inyo.
Oo.
Magkano halimbawa mag-overnight kami dyan?
Hindi ko lang aram po. Trabaho mo sa kami dyan yan.
Kailan darating yung caretaker niyan?
Ano ko yan, mga alas 3.
Alas 3?
Oo. Di ba ka naghali sa namin itong caretaker digde eh.
Di na, no?
Oo.
Dito sana maganda, no?
Ano? Doon sa ano, sa may, di ba yung may ano dyan, may ugaw nakalagay. Meron din doon sa loob.
Hindi sila nagpapa-overnight.
Oh, hindi.
Hindi.
Ah.
Kasi kahit magano sana kami, kahit maglimang araw eh.
Ay, sa unahan, sa kay Buyet. Meron din doon sa unahan. Malapit na sa ano.
Pero yung caretaker dito, babalik yan mamaya.
Babalik yata eh.
Diyan ba yung nakatira?
Diyan yan.
Di pagka ano, babalik na lang kami mamaya, magpunta lang kami doon, no?
Okay.
Kung wala kami makuha doon, balik kami din.
Opo.
Wala kasing tutulugan eh. Salamat ah.
Okay.
Salamat.
May kalabaw oh. May kalabaw. Ganda naman dito. Mga bahay ano. Subdivision. Pabahay.
Meron lang.
Pabahay na.
Pag umapaw yung ilog, may baha dyan.
Hindi aapaw dyan. <laughs>
Yung libingan.
Oh, libingan. Ayos. Walang bahayan ah. Walang bahayan. 540 kilometers. Kabalikat, Civicom, Caramoan. Uy, malapit na kami sa Caramoan.
Kalsada.
Bakit?
Putol ko.
Oh, Caramoan na tayo. Ano sabi mo? Ha? Ano sabi mo ba? Oh. Sobrang tarik ng daan.
Yan. Hindi.
Bakit?
Natatakot.
Natatakot ka?
Oo.
Bakit? Sinabi ko lang sobrang tarik, natakot ka na. Hindi nga ako natatakot eh.
Ano ako may resort na dyan? Wag mo, wala pala.
Boss, meron po ba ditong resort?
Resort?
Opo.
Wala, pero ang pier palagi pinupunta, pier.
Sa pier?
Ah, pier. Walang resort, pero may pier dyan na pinupunta ng mga tao.
Pier, yun lang.
Ah, yun lang.
Tas nabalik na rin sila.
Oo.
Dito din ang daan.
Mm. Pagbaba mo dyan, may isang ang daan na paro kaya, ng pier na. Diyan man sinda pirmi.
<laughs>
Siya, wala palang resort dyan.
Wala, walang resort. May resort doon sa
Oo, magpatid kayo pag nandun na kayo, magpatid
Ah, nagpapahatid.
magpahatid ka mo duman sa kuya.
kayo sa kabila. Tatawid.
Nagbabangka.
Magabang ka tayo.
Oo.
May naghahatid naman dyan.
Magkano kaya ho doon?
Hindi ko lang alam, baka
Ay, wala ang parking ng motor.
500. Hindi mo lamang pwede mo mawawala yan dyan.
Pwede ho dyan mamana?
Oo, kung mamana, wala.
Oo, di yan pwede.
Pwede.
Pwede mamana dyan sa pier.
Malalim ho yan, ano dyan?
Pero, oh, kadalasan kasi yung mga hali sa Banwa, Yalo, diyan man nagkukuyan sa pier.
Oo.
Yan bagang pier, oh. Kitang-kita yung pier. Diyan man sila naligo nung kahapon lang eh. Ang dami na diyan.
Daming...
Tao diyan. Yan ang pinaka-resort <laughs> dito. Mayroon talagang totoo doon sa anong yun, sa may Romos na yan.
Ibig sabihin eh, wala nag-overnight ho diyan.
Ay, wala.
Wala.
Walang overnight yan. Pero kung gusto mag-overnight, wala namang problema. Ano naman yan eh. Wala. Kumbaga sa ano, walang delikado yung lugar na yan eh. Di, pag gumawa sila ng kalokohan, di, yayari namin sila.
Yun lang. <laughs>
<laughs> Hindi pwede yung...
Yun lang, wala lang ano dyan, yung tawag dito, kubo na pwedeng pagtambayan yata.
Ay, wala. Pero mayroon dyan, may kapatid ako dyan. Meron naman sila pwede tambayan yan eh.
Pinaparentahan na kubo.
Yan yung sa baba.
Meron ho?
Pagbaba mo ng ganyan, papunta sa pier, may bahay dyan. Bahay ng kapatid ko yun. Pwedeng ano yun. Sila nagbabantay dyan eh.
Pwede mo rentahan.
Ah, hindi. Pwede sigurong anuhan nyo, makitulog o ano, pero walang yun.
Usapin nyo na lang kung anong kung pwede kayo matulog.
Kasi usapan nyo lang, yan dyan naman sa ano.
Oo, wala namang problema.
Sige ho, salamat ho.
Wala kayong problema dyan. Kami ang bahala. Pag may nagloko dyan, sabihin nyo lang sa amin at may paglalagyan sila.
<laughs> Sige ho, salamat ho, salamat. <laughs> Salamat ho.
Ah, sige.
<laughs> Wala pala. Eh, babalik lang tayo eh. Hindi, mamaya nandito na, hindi pumunta na tayo dyan. Eh, maganda-gandang ano natin to, adventure. <laughs> Ay, tayo lang nakapunta dito. Para naman ma-share natin yung ating munting video. Para mapanood naman nila. Oh, eh, di pag tayo mga rider, di gusto rin pumunta dito, di pupunta rin sila.
Pangit ng daan. <laughs>
Ayun lang, talagang medyo may kadulasan dito kasi wala na, rough road na to. Madulas na yan. Yeah! Buti na lang, magaling ang driver. Yeah. Dito din naman sila nadaan eh. Oh.
Ito na yun.
Ayun. <laughs> Oh, di.
Ang labo.
Oh.
<laughs>
Hindi, malinaw yan sa malalim. Oh. Di ba, nakarating din tayo. Dulo na to ng Caramoan eh. Ah, yung pala yung pier na sinasabi. Ayun oh.
Sa kabila doon.
Saan ang daanan? Saan ang daanan?
Ewan ko. Ano, nagtama ka dito lahat. Wala, may mga tao doon.
Saan?
Hindi na naliligo.
Kaya nga, mga bata.
Ang init.
Ang pahinga. Wala tayong pagpahinga.
Tara, balik na tayo.
Teka na. Hindi na makahinga eh.
Kaya mo pa? Sabi ko sa'yo, kasama-sama ka sa...
Sabi mo eh, maraming resort din eh. Nasaan ang resort?
<laughs> Wala, eh, pwede naman bumalik.
Ay, tutulog.
Wow, welcome, Paninang. Guys, mga kabayan, di na tayo maghahanap ng ating tutuluyan sa araw na ito. Kanina pa kami naghahanap dito ng ating matutuluyan ay wala rin makita. So, tingnan natin kung maraming alimango dito eh, pagka ganito. Diyan nakatira yung mga alimango oh, sa mga putikan na yan.
Lalim pa ba?
Bababaw lang yan. Beach na pala to. Hindi maintindihan na salita ah. Dagat na ah. Ang ganda oh, mga bato di oh. Yun oh. Tanong ka kaya dito? Tanong ka kaya?
Kuya, saan dito yung resort?
Pa, resort.
Yung resort?
Anong resort? Ito, resort.
Yung, ito.
Ah, din eh. Ito mismo?
Oh, yan po, sir.
Hmm. Eh, boss, salamat ah. Baba ka. Tanong. Oh. Ito ang tao.
Yan, inquire na lang kayo dyan.
Salamat, boss.
Pwede ho diyan mamana? Pwede ho mamana dyan? Magpana ng isda? Pero mahaba. Ay halimbawa ho, ma'am, ay nandun kami, pwede ho magdala ng pana. Pwede.
Gusto mo yung, ano, kasi mainit bukas ng umaga. Gusto mo ilagay doon sa ilalim ng puno?
Ay, sige po. Salamat. Yan mga kabayan, nandito kami sa Barangay Paniman.
Akin na yung tumbler. Ako'y uhaw na uhaw na.
Ayan, kunin mo, nandiyan sa galon, oh.
Bibili tayong tubig.
Ito nga pala yung nahanap nating ang tawag dito? Anong tawag dyan? Nakalimutan.
Accommodation.
Accommodation. <laughs> Iyon. Malapit tayo sa ano, beachfront sa Caramoan. Ayan. Tingnan natin. Maraming mga bangka dito. Ayan. Mga rock formation, oh. Subukan natin mag-island hopping bukas. Ayan, pakita natin yung ating kwarto. Kaya anong pangalan ng ano nyo?
Breeze and Waves po.
Ayun.
Sabihan mo lang kita. Alam na niya na yun.
Baka may makapanood dyan, eh, dito na kayo mag-check-in. <laughs> Tingnan natin yung kwarto natin.
Pwede pasok ko muna po to.
Ah, pwede na, pwede. Mga batang Bicolana. Bicolana, oh. <laughs>
Akala ko kasi bukas pa meron.
Pakita natin yung kwarto.
Wala naman kayo mga guest na ngayong weekdays, no?
Itong ano, meron pang Friday tsaka Saturday.
Pana natin. Yan, dala natin yung pana natin.
Naalis kami. Basta weekend eh.
Baka sakaling makapamana tayo, pero bawal daw ditong mamana.
Tapos na sira yung
May ordinansa pala dito.
Ano pa,
gabi na yan.
Pero subukan natin mag spear fishing kapag nag-island hopping tayo bukas kung matutuloy. Yan, naka-aircon tayo. Tapos ito yung CR. Okay naman, maganda naman. Yun mga kabayan, sa gusto magkaramoan, yung ating ano dito ay accommodation ay ngayong hapon nag-check-in kami siguro alas 4, alas 4 na ngayon.
puno na kasi kaya
Tapos sabi nung may-ari, kahit hanggang hapon kami dito, pero baka mag 3 days kami dito. Gawa ng okay naman yung aming nahanap na kwarto, accommodation namin dito. Subukan natin magpana bukas. Chat-chat natin yung ating contact dito, si Bro Arnie. Yung shout out sa'yo, bro. Sana makasama ka namin sa pamamana sa napakaganda mong spot.
Ito nga, tinayo 2010 at ay 2008. Ito.
may tinuro sa amin yung ano yan? To ano yan? To, yan?
Tugawin.
Tugawe.
Tugawe.
Hindi na naman
May CR din pala dito. Dito lang muna yung ating motor.
Oo, tatawid ka doon sa ano, Ilihan.
Laki naman nito. Miracle fruit. Miracle fruit yata tawag dyan.
Maganda kaso maganda naman.
Lalaki. Oh.
Tapos pumari din sa
Dami. Ayan mga kabayan. Ayan. Okay na. Bukas na lang ulit. Laki oh.
Tapos di ba sa may
Dami.
NMC?
Daming bunga.
Ay, sa Bicol. Malayo naman yun kaya.